Chest bag na 2-in-1 at belt bag na 5 pockets. Dalawa pa lamang yan sa napakasulit na bag na gawa ni Usagi. At meron pa akong dalawang bag na ipapakilala sa inyo bago matapos itong ating video. Kaya ito tinawag na Vlogger Chest Bag version 2 ay dahil dito sa special pocket para sa ating mga cellphone. Safe na safe nga ang ating cellphone dyan dahil meron itong Velcro magic tape. Isa pa nga sa nagustuhan ko sa bag na to, pwede kang mag-charge habang gumagawa ka ng video gamit ang cellphone mo. Kaya naman pwedeng pwede ka na mag-vlog ng pang Reels at pang TikTok mo. Pwede mo yang gamitin habang nagda-drive ka or habang naglalakad ka. Ayos di ba? Chest bag na, cellphone holder pa. At dito naman tayo sa napakasulit na belt bag. Meron kasi itong 5 pocket kaya naman organized talaga yung mga gamit na ipapasok mo dito. Pwede mo nga itong gawing body bag, pwede mo din gawing backpack, belt bag, at sling bag. Depende na sa'yo yan kung anong forma yung mas gusto mo. At eto na nga yung bagong product ng Usagi mga tol. Ilalagay ko na lang yung mga product link ng bag na to dyan sa yellow basket sa baba ng ating video. Click mo na lang yan para makapili ka na ng bag na babagay sa'yo.